Guys, walang Daniel. Babalik na naman tayo sa dati vlog natin. Kalaan. Ka-vlog ako, di ba? Kumain ako ng kamote kahoy. Kamote lang pala. At kukuha tayo ng honey dito. Bili ni Mama. Kalahati daging. Aalala nyo ba ba yun? Bumili ako sa yellow kalahati daging. Pakita ko lahat. Di ba? Ayan, honey. Yan yun, honey. Yan, ang basa dito. Honey.
Choco mani basa dyan.
Ay, choco mani.
Yan, napapala mo.
Huwag kang maingay. Choco mani. Yan guys, choco mani. Choco mani. Tat o-open na natin. Ganito lang kabukat yun, no? Yan. Yan, di ba? May nakita ka pa hugot. Pa, ba yung magilaw lang? Okay! Wait lang, guys. Ito muna yung malaki. Honey lang. Malaki. Maliit. Ayan po. Ang sarap na po. Ay, ang kakalimutan, Ate Michelle, ang akla. Mag-comment kayo and mag-subscribe. Ito na guys, yung maliit. Ito, kala Ate Daging dito.
Ate Bian yan.
Ay, Ate G, Ate Bian. No, Choco Mucho. Honey. Ha? Ano dito? Ha? Ano to naman?
Choco mani.
Ay.
<laughs> Yan, di marunong magbasa.
Kamaingay. Sorry guys na kamali lang. <laughs> Kamali lang. Choco mani pala to. OA! Sorry lang na eh.